Hey guys, ito ang karamihan sa mga lumabas na smartphone ni Tecno ngayong taon at tulad ng ginawa natin sa Infinix. Isa-isahin natin bawat mga smartphone na yan para makapili tayo ng swak sa may budget natin. Unahin ko na nga dito kay Tecno Spark Go 2023 tulad ni Smart 7. Para sa akin di rin siya sulit sa specs na meron siya, the same lang naman sila ng Smart 7. Dahil masyadong mabagal yung kanyang processor kahit naka 464 na siya. At sa mga nagsasabi na budget phone lang naman kasi siya, eh bakit pa tayo magre-reklamo? Eh ipaliwanag nyo dito kay Realme C31 at Narzo 50i Prime na kulang 4,000 din yung mga presyo nila dati at naka 3GB RAM pa, pero mas mabilis compare nga kila Tecno at kay Infinix. Hindi ko na sinama si Spark Go 2024 dito, dahil technically pang next year na model na yan, kahit pa ngayong taon lang siya nilabas. Ang susunod na smartphone dyan kay Tecno Spark Go is itong si Tecno Spark 10c. Almost identical ang specs nito ng Hot 30i, pero syempre magkaiba lang ng forma ng likod. Pero sa mismong specs nila, eh parehas na parehas lang sila. Na merong Unisoc T606 sa processor, 90 Hz sa display, at same din na camera. Pero sa hindi maipaliwanag na dahilan guys, mas sumikat ang Hot 30i compare kay Tecno Spark 10c, maybe sa may forma ng camera, di mas maganda yung kay Infinix para sa akin. Kaya para sa akin, si Tecno Spark 10c na ang pinakamurang smartphone ni Tecno na sulit bilhin ngayong taon. At si Tecno Spark 10 naman ang susunod na smartphone dyan, na halos dikit lang din ang presyo ng Spark 10c. Dahil dating 4.7 si Spark 10c at 5,000 naman si Spark 10. Pero mas lamang sa may camera si Spark 10 kay 10c at mas lamang naman sa processor si 10c compare kay Tecno Spark 10. Dahil naka G37 lang si Spark 10 at naka Unisoc naman si Spark 10c. Siyempre dun tayo sa mas malakas na processor, kaya hindi na rin nakakapagtaka na maagang na-phase out si Spark 10 dahil hindi siya sulit sa specs na meron siya. Si Spark 10 Pro ang susunod na smartphone dyan na merong 8,000 na SRP dati noong unang labas niya. Isa to sa hype smartphone ng 2023 dahil naka 8256 nga siya na version agad. Totoo naman na sulit yan. Tapos naka G88 nga na processor at naka punch hole na camera. At mataas na front selfie camera. Kaso hindi na rin nagtagal itong si Spark 10 Pro dahil para sa akin hype lang naman siya dahil nga sa mataas sa storage. Pero after nga ng ilang buwan is nalaos na siya agad. Dahil nga naglabasan na rin yung Infinix Note 30 series na overall mas magandang specs compare kay Tecno Spark 10 Pro. Dahil yung dating Spark 10 Pro at itong si Spark 20 ngayon na bagong labas lang ni Tecno, eh halos same specs lang sila. Pero 5.4 lang ang SRP ni Spark 20. Si Spark 10 5G naman ang susunod ng smartphone dyan na merong 9.5 na SRP, napakamahal niya. Kahit pa naka 5G ang smartphone na yan, dahil pilit na pilit yung pagiging 5G niya. Dahil naka 5G nga siya, ang kaso lang binawi naman sa lahat ng specs. Sa may display, naka 9 thirds lang siya na merong teardrop notch. Sa charger, naka 18 watts lang. Sa may front camera, naka 8 megapixel lang. Tapos naka 720p pa na resolution. Tapos after nga lang ng ilang linggo, lumabas na yung Camon 20 Pro series na merong mas murang presyo kaysa kay Tecno Spark 10 5G.
Tapos napakaganda pa ng specs. Naka G99 lang si Tecno, pero napakaganda naman ng camera compare kay Tecno Spark 10 5G. Naka AMOLED 120Hz sa display siya, magandang design. Kaya para sa akin itong si Tecno Camon 20 Pro 4G, alam naman nga natin na super panalo ang smartphone na yan. Isusunod ko muna ang Tecno Camon 20 Pro 5G bago tayo dumiretso sa may Tecno Pova series. Actually, kung di ka naman heavy gamer dyan, eh sobrang panalo naman ng Camon 20 Pro 5G. Nung unang labas nga niya, same ng Camon 20 Pro 4G. Dahil halos isa lang naman sila ng specs sa may camera nila, sa may display, saka sa may battery, saka sa charger. Lahat guys, pati sa may design. Literal sa processor lang sila nagkaiba. Dahil naka 5G na processor nga siya, sadyang malakas lang mag-init yung kanyang processor ng Tecno Camon 20 Pro 5G nga. Pero overall okay naman ang specs na yan. At yan na rin siguro ang dahilan kung bakit di na rin nagtagal, inilabas na ni Tecno Camon 20s Pro 5G na series na mas less heating issue compare nga sa nauna. Kaya para sa akin itong dalawang Tecno Camon 20 Pro, yung 4G saka yung 5G, eh sobrang sulit na yan para sa akin. Dito naman tayo sa may Tecno Pova series. Sila Pova 5 Pro 5G, Pova 5, at itong pinakamurang si Pova Neo 3. Actually, gaya ng sinabi ko kanina, itong si Pova Neo 3 is parang lumang smartphone na to ni Tecno. Dahil almost identical siya ng specs ng Pova 2 na luma na. Pero para makapagbenta nga ulit, ay pinamura ni Tecno yung kanyang presyo at nilagyan ng bagong pangalan at bagong design. Sulit naman si Pova Neo 3 para sa akin dahil mataas yung kanyang battery na meron 7,000. Ang kaso nga lang luma na yung kanyang specs. Naka G85 siya, same ng Spark 10 Pro. Kaya para sa akin kila Pova 5 at Pova 5 Pro 5G. Si Pova 5 ang pinakasulit para sa akin sa kanilang dalawa dahil super mura lang ng Pova 5 ngayon compare sa may Pova 5 Pro 5G na meron 10K pa na presyo. Dahil itong 5G at 4G na version ng Pova 5, eh same lang naman sila ng performance sa games. Maganda lang ang design ng Pova 5 Pro 5G. Tapos ang weird lang dito, kilala ang Pova series na mataas na battery. Pero naka 5,000 mAh na battery lang ang Pova 5 Pro 5G. Tapos naka 6,000 mAh naman ng Pova 5. Tapos naka 7,000 mAh ang Pova Neo 3. Mas mahal, mas mababa yung battery. Kaya para sa akin, ito yung mga smartphone na pinakasulit ni Tecno ngayong taon. Hindi ko na sinama yung mga bagong labas lang nitong mga nakaraang linggo dahil panibagong mga lineup na yan. Palike na lang po guys kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching. Ching.